Ako si Tino Salvador,
Ako si Iman Akurin,
isang GrabCard driver.
isang Grab rider.
Ang amo ko, mga pasahero. Kaya alagaan ng pasahero.
Tiyagaan lang po talaga, respeto lang sa mga customer.
May pasahero magte-text po na negative. Hindi ako nagko-complain.
Yung masaya na nakatanggap po kami ng good luck kuya, huwag kayong magmadali.
Ang sarap kaya nung pagbaba, expected mo, it's a good ride.
Na-appreciate nila pag na-complete po namin yung order po nila.
Nararamdaman ko po ang simpleng saya. Papangiti ka ba? Ihatid ang ating pasasalamat ngayong araw ng tagapaghatid. Mag-rate, mag-tip, magpasalamat.